Ayan, good morning, good morning ha, good morning.
Sa ating mga kagulay.
Ano? Mm, yan ah, good morning.
Yan. Sa aking mga kamami, good morning. At mapagpalang araw ng Huwebes.
Mm.
Narito po muli ang inyong kamami at talagang bising-busy muli po pagkatapos ng piyesta ng Santo San Isidro. Talagang mapagpalang mabiyaya ng po naming patron. Yan, kami po ngayon sa kasalukuyan ay nagpapaputi ng
Ayun po si Ruben, nakasilip.
Hello po!
sili. Yan, shout out sa aking mga kasama sa paghahanap buhay ngayon at narito sila at namumuti.
Mm, si Ruben.
Yan, God bless!
Mm.
Mm. Tayo nasa, tayo nasa T V na ulit.
Bukas. Ayan. Bu sa Martes, nasa Barcelona, sa Martes, nasa Barcelona na ako. Ay, good morning ha. Yan ah. Tako, maraming upo. Hoy, may upo na naman tayo. Pambinta. Isang daan na isang bandel. Isang daan piso. Parang binabalian ka lang, ninanakawan lang ng magtitinda. Oo, isang daan piso lang isang bandel niyan. Oh, kaya ako kang tatanim niyan. Yan naman hindi tinanim. Pero kahit pa paano, pinakikinabangan. Yan, baka pwede yun, oh. Yun, siya doon, oh. Oh, baka pwede yan pakinabangan, ha. Nida, akwan.
Bunutin doon natin titirahin.
Sige.
Para presko.
Mm, sige. Mm, oh. Ayos, very good, very good, ha.
Thank you.
Mm, yan.
Oh, mainit ay enjoy lang.
Yung dalawa bayad na yon. <laughs> Yung dalawa doon, bayad na yun, oh. Yung dalawa ngayon.
Ay, siya ho. Tiyo, siya lang ho may utang.
Ha. Ay, ikaw, wala na, oh.
Wala ho ako.
Oh, siya, bayad na yun. Yung sa kayo, babae yun, bayad na, dalawa. Yan, oh. Saknong na yun. Sinida, hindi pa, mamaya ko babayaran yan. Yung isa kayo, sobra pa rin yun, yung isang babae doon, yun, oh, yun. Yung isa kayo, sinida, wala pa.
Lang.
Yung isang babae kayo, sobra pa rin yun, yun. Oh. Puta, Ruben, hindi ka nangangatin yan?
Ha?
Hindi ka nangangatin sa style mo na yan?
Nabasa nga ho yung aking ano, pag-upo ko, hindi pinapatayo.
Ah, okay, kala ko hindi. Puta, nabit na yan.
Ala, ano, kutis kalabaw na.
Alaan naman, miskin na ay, makate. Lintik yan, ay kay. Yun, oh. Mm, yun, oh. Oh, sus ko. Ayos, very good, very good, very good. Yan, oh, may kamatis tayo. Yun, kamatis natin, oh. Medyo nauulian na. Itinatanong na ni Dren, ha, nung technician. Kung ano daw yari na. Yan, ating sili, oh. Yan, oh. Sili. Paulam natin ngayon ay baka. Yan. Baka sakali. Oh, ang talong. Pagbalik ko, ang talong, nagbubunga na. Awa ang Diyos. Mm. Yan.
Yan. Yan ang aking isang masugid na technician, siya may-ari na nito. Yun, oh. Yun, yun, oh. Ari ang susunod yan, yan. Ayan. Si Tano, si Tano, yun siya si Artem, yun, oh. Oh, <laughs> ating kamatis.
Hinog na.
Ha?
Hinog na.
Oh, <laughs> ay, bago yata ako umalis, makakapagbinta tayo ng kamatis. Ay, oh. Ay, tagala ang hindi na ulian yung kanyang pagkakulong. Tayo, ano?
Hindi, sa ulan init talaga kuya.
Ha?
Ulan init.
Wala na init. Kumusta yung tubig doon?
Ay, mag-paparmal ako.
Magkapormal tayo? Ay, ang ang ibig ko sabihin ay ang pila-pila niyan, may sarado na lahat.
Paparmal muna yan.
Pa- Papaparmal muna natin.
Hmm. Bago patubigan muna. Alalay ng patubig para lusak na lusak.
O kakalungin ng tubig. Yung payo sa mga pilapil, ano?
Babara natin ng tubig.
Oo, yung bigyan mo ng time dyan. Dahil kasi itong ating kuha ito, itong ating kuha naman, eh, nandiyan naman si Artem. Hindi kung kailangan mo ng tulong ni Artem diyan, aba, eh di, kung gusto mo patulongin si Artem, kailangan mo ng tulong. Pero mas mainam dito, may maintenance dito sa ating kuhan, gulayan, ano?
Hmm.
Nang hindi mapabayaan. Oo. Eh.
Para matapos muna ang abunuhan.
Hmm, hanggang saan nagang inaabono-abonohan pa?
Yan, dami pa yan oh.
Ha?
Kamatis pa dyan.
Ilan pang abono kailangan mo?
Baka kulangin pa yon.
Ah, di bibili ako siya mamaya.
Hindi. Ay mag-abono pa ng ano eh oh.
Ha? Oh. O bukas, bibili ako bukas.
Abunuhan pa yung...
O sige, tsaka ito oh. Ayun, ito, ito mo, maberde na.
Ay, hindi na abunuhan yan.
Hindi na. Ay, are. Are, hindi na.
Ate, hindi na ho yan.
Ay, ay yung isa yun.
Yun ang abunuhan natin. Baka mag, baka mag, magsingit ang presyo nun ay.
O, lahat, lahat ano. Pati ito. Ay, baka magsingit, sayang. Mm, sayang. Very good, oh. Sige. Mm. Ayan, tignan ko kung may tubig na kakanal.
Doon malakas doon sa kabila at nakatalon. Pinuntahan ko kaninang maga ma.
Ah, malakas na. Ay, sige, hindi ko na pupuntahan. Kung gayon.
Doon sa kabila ang talon eh.
Mm.
Kaya hindi makano. Pag sinarahan ng sagad yun doon, pasok yun dyan.
Ay, ay, pasok sa atin. Ah, very good, oo.
Wala na yung water pump.
Oh, sige. Titignan ko, ari. Ari kayo nakuha na ninyo?
Oo.
Nakuha na na, are?
Oo.
Aka konti.
Sayang eh, madaming bulaklak. Sobra na sinagad na.
Ah, siya, sige. Oo. Uh, mainit na ako para mo. Ari ate kulang sa abono. Hindi ka rin kulang sa abono aring ating kuhan. Ha? Naabunuhan na are? Ng sulid? Ay sulidan. Para utay-utay ang pagkagat.
Bumulaklak ang walang ano eh, walang abuno.
Ha?
Yung walang abuno, mas ganda bumulaklak.
Naman.
Hmm. Yung kalahati no, no?
Mas.
Wala pang bunga yung wala pang bulaklak yung ano ay, yung dinilaga namin.
Ay, nako.
Ay samantalang yung walang diliga eh. Ipuko na.
Mm. Eh, di fourteen fourteen.
Baka baga tumabal.
Bibili natin fourteen fourteen.
Hmm.
Ay, pa, paano rin? Abunuhan.
Ang
Ano, bibili ulit tayo?
Yung abunuhan yung kabila. Paano?
Pare din ata, abunuhan na rin ng dilig ano.
Ito?
Hindi pa muna ba? Birdi pa eh.
Ha?
Birdi pa.
Oo, ayun na ako na rin. Parang nadilaw na rin.
Para hindi maubusan ng bulaklak lang sa maganda nga sana ito, dilig-dilig lang eh.
Diligan.
Isang linggo ay isang bisis.
Oo, diligan, diligan.
Pag nasulit ay tigil, tuloy-tuloy.
Oo, dili, diligan.
Dilig lang yung mga buno.
Ha?
Hmm.
Oo, dilig. Sige. Mm-hmm. Diligan. Kung anong maganda eh. Basta kaya anong, ano yung, kung, kung, kung dilig ang nagpapabulaklak, dilig. Pero ang sulit, alam ko kaya sinasabi ko sa'yo yung sulit. Ang sulit kasi utay-utay.
Matag hindi matagal pa din sulit, migit isang buwan.
Oo, yun ang ginagawa sa iyo. Matagal. Magandang bumunga pa, utay-utay gumana.
Hmm, pero mat magatigil baga ang bulaklak niya, ang pagbunga niya agad, puro may bulaklak.
Oo.
Natalbos ulit ng panibago yon.
Oo. Mm. Sige. Ayun, maganda oh. Ang ating talong oh. Pag ito nagamasa na tapos, ay sus, ang ganda nito.
Hindi, arangkada yan.
Oo, arangkada ito. Ay, ti kailan mo ulit isprehan.
Hindi ko lang mga hapon yan.
O sige, alagaan mo na lang ano. Ay, tinatanong sa akin kung kumusta daw yung sa sili.
Sa
Yung ay, sa kamatis, yung pangungulot, kung natanggal daw.
hindi man.
Ha?
Hindi man.
Anong sasabihin ko?
Hindi man kamo.
Ano kang gamot ibinigay niya?
Yung ano eh, ang ano, yung natural farm.
Oo. Hindi, tatawagan ko siya.
Wala pa yun, hindi wala pang bisa, hindi ba agad-agad magano yan.
Oo. Mm.
Hindi ko walang medyo kami, nababanlawan agad ang gamot.
Ay, kaya nga. Kaya nga. Nasaan na kayo ng pagputi dyan?
Ito pa lang.
Paparni pa. Oh, Jesus.
Tap, tap, tapos na daw yung ano.
Tapos na daw aring kwan. Ari pala sa luma.
Yung luma. Yung luma.
Ha?
Yung sa ilalim, sa luma yon.
Yung luma.
Oo.
Oh, sige.
Sige. Mm-mm. Okay. Tinanghali kami, tagpunta kami ng bangko eh. Nag, uh, ano,
Nagbayad muna sa bangko ng sa page at talagang mabibitay na.
nagbayad na sa page. Baka masisanti na kami ng may-ari ng page. Nahirap na. Bayad muna. Ay, ari kung kung may time ha, ari, nakalaglag na ari ha. Pagtatyaga at ay inihahanap ko lang ng transaksyon yung mga ganitong tuyo. Ha? Pagtatyagaan ari kung may time.
Para maganda-ganda ang
Hindi, magbabakasyon ng ano, ng mga bata upahan ko.
magtanggal.
Klaro.
Oo nga. Siya nga, pati mga ano sila, sa harap na
Yung mga anak ni Masir tsaka si Juan, na mga bata.
oo. Si Juan magtanggal niyan, oh. Kasi mama, yung pagkaiharap natin ito.
Guguntingin yan, hindi pwede papa, hindi gunting.
Hindi mama.
Mahirap.
Hindi. Pwede rin gunting. Eh di, mabagal yan. Eh, siya, eh, no, ako inagtanggal eh.
Pahalip. Kasi papa, tuyo na yung laman niya.
Oo. Hindi ah. Maganda yan mama. Maganda.
Ay siya, tingin muna kung maganda yung ating sinigang at hmm.
Sige. Mm. Ayos.
Ganda ng sili.
Mm-hmm. Mama, tindig doon.
Ha?
Eh, diyak na. Harap din ah.
Si kamame, tuwan-tuwa mamutay ng sili.
Tuwan-tuwa mamuti si mama ng sili, oh.
Malaki.
Ang daming sili.
Ganda.
Mm.
Sarap mamuti.
Sarap. Ay, ito yung naman sili. Paano ka naman kayo hindi makakapamuti niya? Ay, oh. Oh, ayan. Oh. Ito, mama, yung baligtad ng konti. Ito mo ay bulaklakan, oh.
Hmm. Ay, ay, tagos hanggang lupa, hanggang ano, ay.
Mm. Ay. Ay, hanggang ilalim, oh. Ayan, oh. Ay. At mainit. Mainit. Makakatuyo ng utak. Buh.
Ano yun muna yung lu- ulam natin doon?
Sige, tignan ko.
Kuha na namin na rin.
Hmm. Kunti ngayon, anim at lima, labing isa. Ayos na rin.
Sige, tali. Ano gare? Ano gare, Jack?
Oh, dala na rin niya. Sama na yung lahat. Sige. Ako tinang bunga. Ako tinang bunga sila, ano?
Mm-hmm. Are, sabi tayo. Eh, paano are sina Ed?
Ito.
Yung nasa taas, are, marami kaming nakuha din eh.
Are.
Mm-hmm. Are.
Alin sa sunod na linggo, are marami.
Rin yan.
Mm-hmm. Are, marami din.
Ha? Sa sunod na linggo, ano?
Mm-hmm.
Marami yan.
Ang, ang puti pa na may Martes eh, ha.
Mm, Martes.
Bukas sunog na uli yan.
Mm. Ha?
Sunog na uli yan bukas.
Mm. Martes pa naman puti niyan. Halaw ng Martes.
Marami pa yan, bago pa mag-Martes.
Halaw lang sa Martes. Kalahating araw lang yan, puti. Mm.
Sino ginagagambas na yun? Hey, madam.
Hmm.
Mainit dyan, matuturtur ka dyan.
<laughs>
Mali, abay, bitin bata pa may bunga na.
Kaya, kaya, kaya nga rin aking ginamasan.
Maliit pa ang may bunga ng sili. Hmm?
Kaya aking ginamasan. Ay, pinupuntahan na rin putang inang rin.
Aba?
Videohin mo ako.
Ha?
Videohin mo ako.
Ano yung binibidyo pa kita? Ano, aba, ang gusto mo? Oh, ano ba sipag mo? Madam?
<laughs> Ay, four hundred.
Hmm. Nakalabing isa tayo ng sili.
four hundred din ang, ang isang araw na rin. <laughs> Sana si kamami?
Oh, sanay, oh. Ang dami nga nasisira doon sa kamatis.
Kaya nga, mga gaya na kinadodong nung nag-ulanin, mahal.
No. Ganito.
Mm-mm.
Asa may gunting ka dyan?
Hindi naka-recover.
Yeah. Bago hindi nila na-spray.
Hmm.
Bago hindi nila na-spray nung nakita ang sir nasisira na pinabayaan na.
Pinabayaan na.
Mm-mm.
Hindi ginamo, hindi dayaan ng gamot.
Hindi.
Ari oh. Hindi dapat magamasan ito tapat ito oh.
Hindi.
Ito.
Kaya nga.
Hmm.
Maganda ang kamatis niya, oh.
Na ano eh, nadali. Talaga nasira eh.
Kamatis? May mapipili na rin dito.
Hmm.
Kailan ilang kilo laan?
Hindi pag ano. Marami pang kwan din oh.
Parang marami siyang itim-itim sa ano na.
Oo, na ano eh, na ma, ganyan eh, inabot ng ulan. Wala akong magagawa eh.
Nanabot ako.
Hmm. Inabot ng ulan. Ito ayaw na ano, papaparmal daw ito. Okay nangyari din eh. Ay, are palang dalawang are. Ang gusto ni Tano, are. Ito ano. Papaparmal, mama. Tano, are, are papaparmal mo. Are yung isa sa isa yung mahaba. Ha? Kaya nga, are isang are, saka yung mahaba. Alin? Alin papaparmal mo? Ito, ito may tanim.
Dumog ng kalabasa na yan.
Ito may tayo makalabasa.
Hmm. Hindi maabot ang tubig ito eh.
Ito dalawa ito ano.
Baka damuhin lang.
Kaya nga, hindi nga maaari abutin.
Hindi abot yan ay hindi mag baka yan ay mag kaysa maglipat-lipat ng
Pag magaling pa pagpisanin, isang ano na lang.
Oo, itong dalawa na ito.
Isang tudling diretso.
Oo, pag-iba yan.
O, giba.
Ayun ay, di ba yun, abot yun dahil mababa yun eh.
Mm, sabi mo kay ano, patu, pagka yung kan, giba.
Hmm.
Giba ina, diretsuhin mo ng ano, maluang, silihan.
Maluwang ito. Aba niya, ewan ko lang. Isang linya yan, isang araw.
Siling Taiwan. Isang pitas niya isang araw. Malay mo sumingit. Tama yun sa'yo, ano?
Oo, oh, baka mo.
Ano ka buwan ngayon? Ilang buwan kaya yan?
Tama pa, gusto yan talaga.
Ilang buwan yan?
Ano, mahigit isang buwan.
forty-five days.
Hmm.
O pagpalagay dalawang buwan. Ano ngayon? Mayo.
Hmm.
Mayo. Hunyo. Hunyo, Hulyo, Agosto.
Oo.
O, sige. Eh, yung ano, ganun yung pulo natin. Eh, yung paparmal at yung ano, yung hand tractor, ang pag ano, huwag kang gagamit ng kalabaw.
Ang tukturin na lang.
Ay, dami ko, mo na yung mahaba din. Ineng. Makain ko na rin mamaya. Ito, oh. Yung magulang.
Malalak, mahahaba?
Oh, ito, pwede naman ito. Oh, ito, huwag na yung sobrang liit, oh. Kuha mo na rin. Kuha mo na rin yung mahaba dyan, may mga, mga mura. Oh, lagotok, oh. Yan, oh. Pag may mga pino lang. Ito, oh. Yan, oh, dami, oh. Baba. Oh. Yan may mga mura. Hmm. Yan, yan yun. Yung iba, ito, ito. Kumugulang na. Hmm, mura dyan, yan. Yun, sa ibabaw. Dalawa. Tama-tama yan.
Ang lalaki ng kamatis din eh, oh.
Ha?
Ang lalaki ng kamatis.
Hinog na? Ha?
Ano ba lang na?
Ay, isa isang linggo nga ipitasin na yan.
Kaya nga, ho.
Ako, kaya na isang linggo. Hmm. Madadala na yun doon kay, ano, kay Armando.
Ay, ah. Nga.
Yan, oh. Oh, krista, ang ganda, oh.
Ang ganda din eh.
Maganda din sa area side na rin maganda.
Ganda.
Ay, mayroong side na ano.
Siguro sa sobrang dami ding bunga niya.
Hindi naman. Hindi, eh, bakit gano'n sa kabila dati?
Pero magaganda yun, ano ha?
Mm-hmm. Kahit yun eh, sobrang eh, ngayon malo mamitas. Kitang-kitang ebidensya. Oh, nagbitin.
Sobrang init kasi, tapos biglang ulan.
Oo.
Ano? Okay ha. Namin na uli. Tulungan tayo. Yan oh, may ano maganda linya kamatis. Ay oh. May talaga lang natin po, may nasisira. Oh. Ano kayo pinagawa mo?
Mm, mm, mm.
Sili?
Mm, mm.
Oo. Ba't tayo wala, wala rin abono?
Alin?
Ano siguro?
Alin, aray.
Ang dami, ang dami pa oh. So next week ito, mama, ang dami.
Kumuha ka na bunga sa kaya ang laki.
Next week. Hmm? Oh, sa gilid, dami oh. Next week, ang dami bulaklak oh. Ang dami bunga. Okay, spray na sila oh. Spray na si Tano. Diba nagagamas na yan oh. Pagkatapos nilang mamuti yan, kamas naman sila. Hmm. Yung iba nangunguha ng okra, namumuti. Ayun oh. Iba nagagamas. Hmm.
Mahal ang araw ko. Mase! Mahal ang araw ko.
Yan oh. I-spray na rin Tano. Yung ano, ibang talong. Yes, very good. Sartem na mga kaabuno. Sige. Tayo nakalabing isa. Bandel ng ano, ng ating tawag doon. Abuno. Ay, ang ano, yung isang bandel na ano, na sili. Siling Taiwan saka sili ano. Mahinangin ng ating Taiwan at ano, kalabing isa. Kalabing isa. Apat at uh, lima at anim. Upo ako muna. Dini. Dini siya kuha na rin mama ng ano.
Ano na? Ikaw na, ikaw ang manguha.
Pipino.
Ikaw manguha.
Hindi rin siya kuha ng pipino.
Wala na ito pipino. Ilan ang upo na kuha mo?
Hmm?
Ilan ang upo?
Ito po.
Artem! <coughs> Araw-araw ang okra kukuhanin ha. Saka yung pipino.
Hmm. Araw-araw na kanya. Paggaling ko sa pizza, ko narito na.
Ganong hindi pati pipino. Ito mo ito, kaya isang daan, kaya isang daan.
Hmm?
Yan yung mama, yan sa paa mo, yun oh. Yan, magulang na yan. Ita itas mo na.
Hala? Hindi pa yung magulang pa.
Itas mo tutubig yan dyan, dyan. Hmm. Yung guys, ang bandil, may sandaan, may sandaan. Aba. Ay, ilan, ilan bandil atin nakuha dito na kuwan. Yan. Tawag doon? Yang upo.
Kaya nga.
Ah, ay siya, may sandaan, may sandaan yun mama, ilang bandil na nakuha upo din eh.
Eh, wala tayo.
Eh, walang puhunan dyan sa upo kundi basta lang sumibol. Oh.
Kaya nga.
Aba, ay nagpakabuhay eh, <laughs> di ibinta. <laughs>
Kaya kaya kainin.
Hmm? Hindi naman kaya kainin. Hmm. Yan. Oh, ano mama, ang lalaki oh. Ang dami oh.
Sige.
Oh. Aba. Wala ganyan, mga pipino, wala.
Wala pa.
Itaas mo yan, itaas mo yan.
Wala pa. Oh.
Yung pipino dyan.
Wala pa.
Hmm.
Teka, alisin ko yung mga kakabog na yun.
Ito may kabababa pila kinabangan. Oh. Ha? Aba. Yung madami nga eh. Ito mo yun. Ang dami okra oh. Ang dami talong oh. Hahaba ng bunga.
Alam mo yan. Ay, oh. Ayos. Very good. Ay, oh.
Kilig baka.
Hmm?
Ang kilig ah.
Kahaba Artem, no? Mahaba yung iba. Talaga lang hindi na wala din yung maninira, ano?
Meron pa baga?
May nabubuhay pa eh.
Yung akin wala na.
Hmm? Kulang nga sa abono, oh. Kaliliit ng kwa. Pero pagka tinabunuhan, Artem.
Mayroon na yan, may abono na yan.
Hindi, pag ito yung kumagat na. Eh siya. Kita mo lalambur ng taba nito. Ang bala ng ano, bunga.
Sana mahawanan ito.
Hmm?
Mahawanan din ito.
Hmm. Ano yan? Ay, lalaki oh. Kailan mo ito spray bukas, tano, sa hapon?
Oo.
Ha?
Oo, tapusin na namin ang abono yan.
Oo, tapusin niyo muna abono. Bago spray sa hapon, para sa Martes ito, tama-tama ito. Yung may malaki yun oh. Ito yun. Hindi, sa kabila yun oh. Yung sa dulo. Kasi siyang mahaba yan, mahaba ang bunga, yung mahaba ang dahon. O yan oh.
Maliit naman ho.
Ha? Yun oh. Kuha mo na, pwede sa ilalim, yan sa ilalim.
Ah, ware.
Oo, yun pa oh. Yun oh, mahaba oh.
Ito.
Payat pa nga gawa ng ano. Gawa ng payat pa. Yun oh.
Oh.
Payat pang mahaba, oo. Hindi pa kuha dahil kakunti, hindi pa nakatalab maigi ang abono. Pag talab ng abono niya, ito mo. Makikita mo yan. Ay, ay, sumarte mo.
Pagtalabay, diligan natin ng ano, pampabulaklak.
Ha?
Diligan natin ng pampabulaklak.
Ah, ay, sigurado ito. Tunay kang tipag eh. Talab dyan eh. Hmm? Pwede yan. Okay. Yan, manguha tayo. Uh, alam mo, mama, alam ko mo. Ha? Lain nakuha. Ah, kaganda na. Maganda pala, nag-scatter mo eh, oh.
Ilan yung nakuha? Ayos. Bukas naman to.
Mapanghuha ka rin puti na rin.
Oh, may upo bay. Upo. Oh.
Hindi pa tapos mamitas si Masin ng ano, ng okra.
Talong pa. Hindi, tapos na. Ayun, nagagawa si Masi.
Hmm.
Nagagamas. Hmm.
Hmm, okra sige na, parang madala ko.
Sige. Ayun, nainom na si Senyora. Yan mga kasama. Ayan, oh. Ito na ha. Ito.
Nauhaw na ay.
Napuno na, punong-puno ng sili. Puro sili. Tayo sa mga pangarga. Ayan, oh. Hmm. Hindi, mga din eh. Tama. Tanggalin mo ang takip. Yan. Sige. Okay, kami alis na ha. Babay na. Ang susi, mama, nasa iyong bag. Uuwi na kami sa baryo. Bye-bye, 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 bye-bye. Adios.
Bye-bye! Mapagod pero masaya.
Adios, adios. Ang ating susi.